Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay nandito ngayon sa Tambakan muli o dito sa junk shop ng Taiwan. Ngayon po ay titingin ulit tayo ng ating mga pwedeng makuha o pwedeng magamit dito. Yan, nauna na pala sila kay Brian, nandyan na po. Yun, so umpisa na po natin. Ayun, nandun na pala sila kay Brian, oh. Ano, kumusta? Marami nang nahalongkat. Ito, kasama ko pala si Paring Jester. Oo, kasama ko sa trabaho. Sumama nga pala si Paring Jester yung katrabaho ko. Kaya ka-dorm. Ito.
Tingin si Mama.
Oo, nagtitingin-tingin. Ayan. Kakarating lang din pala nila kay Brian. Ayan, yung jacket. Kunin ko lang yung tripod ko. Ayan. Ayan po, maraming mga Taiwanese din talaga na nagpupunta dito ng kanilang mga recyclable. Ayan, kaya maganda rin yung ubus na?
Wala na yung mga damit. Ubus na. Yung mga damit.
Ah. Tingin-tingin ka muna dyan, pre. Tingin-tingin ka kung may makita ka. Oh. Pero sa kabila kami bumili ng mga kawali. Yung ilaw ko nga nasa kwarto, dito ko lang din nakuha yon. Yung aking bumbilya, guys. Dito ko rin po yun nakuha. Kaysa bibili tayo, nasa 100 plus yun. O 200.
Sa Shopee, pre.
Mahal yan. Ayan, tapos si Tatang may nagawa rin dito. May mga radyo din, oh. Rice cooker, pre. Oh, nandyan na yung isang tambak, oh. Ayan, yung anak kumukuha ng tambak.
Kumukuha pala ng mga ano kay
Ayan. Tapos, meron pang dumating ulit na basura, oh. O recyclable. Pipilian ulit yan. Dito yan tinatambak. Ayan, tignan natin kung paano nila binabagsak.
Dadam.
Ha?
Dadam.
Dadam.
Meron ba yan? Ay, wala pala yan. Tambak lang pala.
Tambak lang talaga. Oh! Mga recyclable yan. Mga panambak.
Ayun, may drawer oh. May nakikita tayong drawer ah. Ayun, patungan ng mga sapatos yan oh. Yun. Ay, wala, karton lang pala. <laughs> Tingnan natin dito. Mga bote. Yan, sineseparate na yung mga bote ano. Sanay na sanay na po si Lucky Brian dito. Yan, dahil matagal na rin siyang nagawa dito. Ayun oh. Tingin lang natin may tambak nila yan para tingin tayo ng pwede nating makuha. Tapos mag-separate din tayo. Yan, gaya nito. Kahit ilang basket lang. Sila kaya na yun na-separate na. So mag-separate din tayo mamaya. Para pagka kumuha tayo dito, libre lang. At least tumulong tayo kahit papano.
Pre, oh, may ano, nakakuha na akong sapatos.
Oh, ang ganda. Saan?
<laughs>
Eh, <laughs> walang laman. <laughs> Ayan. Ayun, tayo pang mga dumarating na mga Taiwanese. Nagda-draft off ng kanilang mga recyclable. Kanina marami pang dumating pero hindi na natin nakuha na ng video. Kaya libre lang po ang basura dito. Ang mga recyclable na dinadala nila.
Hindi na si,
Ito, helmet pala. Oh, par.
hindi nakasama ang mga ano pre, tag dito. Yung mga
Ayan, maganda oh.
ito ah.
Yan, tapos yung karton doon naman dadalhin sa kabila.
Oh.
Kalkal na tayo.
Magpapawisan ka talaga dito, no?
Oo. Yan, habang nagkakalkal tayo mamaya. Ito, meron tayong basket. Mag-separate din tayo. Saan? Yun.
Tignan nyo ah. Kung may maganda.
Ha? Oo.
Wala na yung nabenta na lahat.
Yung damit doon?
Mga damit doon.
Oo, nabenta na pala.
Yung puno.
Oo.
Bus na.
Pwede nga, ano yun, iwagwag sana.
Inuukay pala yun, no?
Oo.
Oo, binibenta.
Binibenta nila. Ito, meron pa dito guys. Oh.
5 per kilo dito.
5 per kilo.
Wala natin yan.
Ayun, mga short. Oh, si Paring Jess.
Oh.
Oh, lalabahan lang yan. Mabuti. Labahan mo lang mabuti. Yung iba nga, mga bago pa eh. Ayan. Kalkal kayo ng ano, short. Ganda, wala ko. Kunin mo. Eh, separate mo. Yan si Paring Jess. Pipili siya ng mga short.
Pantalon.
Oo nga, pang trabaho.
Tignan mo kung may ano, laman. Para pang merienda.
Ay, maliit to sa akin. Gusto mo par? Pang trabaho.
Pambabae ito.
Oh, ito. Pang trabaho.
Tignan mo.
Ito. Puro ano na yan. May ano na. Yan pa oh.
Oh.
Ito, maliit. Kunin mo par.
Ano kung ano?
Oh, bibenta pa ito sa Pilipinas, no? 50.
<laughs>
50, 20, pwede.
Gaganda pa ano. Yan, Formosan. Yan, pili-pili muna.
Bahay ka ng ano.
Luma na yan oh. Pili-pili lang.
Ito.
Ano yan? Ayun, ang ganda pa. Wow, ang ganda pa.
Labahan lang.
<laughs> Oh, ang dami nang nakakuha ni Paring Jess.
Oh.
Yan pa oh. Ay, kupas yung ano.
Na.
Dikis.
Ang ganda nito, mukhang bago pa.
Dikis to eh. Oh.
Yan, pantrabaho.
Oh, Dickies.
Dikis din yan.
Pambata.
Kasya yan sa'yo.
One boy eh. Oh.
Uy, akin na to.
Tignan mo, park yan.
Yan.
<laughs>
Oh, TPF eh.
Ay.
Uy, ito. Okay na.
Ano ka ga?
<laughs> Hindi, pang ano ba? Pang init. XL pa oh.
Yan oh.
Oh.
Jacket.
Yan.
Ay, kupas na.
Pang trabaho par. Winter. <laughs> Ikaw kung gusto mo. Libre lang yan. Ito, nakabalot pa oh. Salamat kay Lucky Brian. Ayan, dahil nakakuha tayo ng damit dahil sa kanya din.
Ang nakuha ko kahapon.
Ayun, ang ganda oh.
Oh. Super dry. Tignan mo kung may ano, pera.
Ikaw, gusto mo?
Yan, mahal.
Akin na yan.
Akin na yan. Akin na yan.
<laughs>
Tingnan natin, baka may laman.
Oo.
Tignan mo, baka may pang merienda.
Anong size niyan?
Ito sa'yo, malaki oh.
No, binibenta namin sa ukay-ukay. 800.
800? Oo, oo. Dapat pala laki, nag-iipon ka niyan tapos pinapadala sa Pinas.
Oh, putik oh, original pre.
Super dry.
Mm.
Mahal.
Oh, medium, sakto sa akin yan.
Mahal yan.
Mm.
Ayan oh, medium guys, sakto sa atin.
Yes.
<laughs> Yan. Oh, nakakarami na tayo.
One boy.
One boy, maliit yan. Parang Jess.
Ang dami pa oh.
Ano, may pera eh.
Pera pala na. <laughs> Pera.
<laughs> Si parang yung merang ano.
Ito, ito. Ayaw.
Liit niyan ah.
Ito pa oh.
Ito. Damit.
Manta lang tayo dun sa Pinas. Nagwawagwag nga rin tayo dun oh. Parang dito ganyan din, wagwag.
Walang mga sapatos dito no.
Hindi nagsabi.
Yan. <laughs> Di ba? Nakakuha agad tayo ng damit sa...
Yan, maganda super dry.
Oo. So, ano to lakay? One boy na.
Tingnan mo ah. Ito ano yan?
Kunin namin yan. Yan. Para ano yan?
May taguan.
Ha?
May taguan.
Super.
Hmm. Makikita mo nang kung madumi yan eh, ano eh. Maraming mansa. Biruin nyo guys, yung puti dito oh. Puti pa rin.
Polo.
<laughs> Kinuha ni paring Jess. Ibig sabihin, malinis na itago lang siguro sa aparador. Ayan. Ito par, ayaw mo to?
Ito yan. Kumayan.
Ayoko. <laughs> Maliit.
Yung padala, pwede yan.
Ano ba to?
Polo.
Ah, polo nga oh. Ang ganda oh. <laughs> Large lakay. Oo, sakto sa akin.
Baby.
Large. Bago pa guys oh. Polo. Pang summer. Large.
Oo. Makakuha ka, Adidas oh.
Oy, Adidas oh.
Yan.
Pakita mo. Akin na lang yan. <laughs> Ay, nadikit.
Hindi, gawa lang kayo ng pagkakaan.
Oo. Anong size? Pag medium, akin yan. <gasps> XL?
Wala.
Wala.
Ito. Oo.
Oy, malaki yan pre. Malaki.
Malaki yan sa'yo.
Oo, sige. Kunin ko na. <laughs> Ayaw ni paring Jess eh. Gusto mo ba, paring Jess?
Hindi, sa'yo.
Ayan.
Oh, gusto mo nito, may kapukupol to dyan, oh. Dalawa to dyan, <laughs> may isa pa dito. Ayan, oh.
Saan? Couple ah.
<laughs>
Pambabae yata to eh. Pambabae par. Ayan, net. Maganda yan. May ganyan akong inuwi. Net.
Pambabae ito, pre.
Hindi. Pang lalaki, no?
Ano? Ito.
Yan, blower.
Extra small lang.
Oh. Magana ba? Hindi, mahal yan. Ganito ang ano namin sa Pinas.
Kunin mo na.
Pang ano yan?
Pang sa buhok. Mahal to. Ganito.
Rechargeable or
Hmm.
Chargeable yan.
Ayan, dami natin nakuha ang damit, oh. Ito pa, yung mayroong ano, tawag dyan.
May lagayan to eh.
May lagayan.
Parang
Walang charger. Wait, nabibilihan yata yan, lakay. Try mo.
kalyo.
oh.
Kalyo.
Oh, wow, kalyo.
Oh, sa pwede yan.
Ikaw. Wanted ba to?
110 to 240.
Oh.
Ay, 100 to 240 input.
Nainis eh. Pag ginagano.
Oo.
Ganda buhok.
Ayan pala, pwede. Napagana mo. Dati.
Nagano to talaga.
Nandun yung ano, charger.
Ayan, may nakuha pa tayo pang paa.
Tyson.
Dyson.
Nandun.
<laughs> Ayan, pantanggal ng kalyo pala to.
Niya.
Hindi ko alam sa Tagalog, <laughs> dapan ako ng dapan, Ilocano. Ayan dito. Nagana pa daw to. Tapos si Paring Jess ay may nakita dito. Ano nga yan, Lakay? Ay, Paring Jess?
Dyson.
Dyson, oh.
Na plancha sa buhok.
Yan, ganda. Oh, ayos. First time pa lang ni Paring Jess, eh, marami na kaagad kami nakuha. Ano to? Uy, lagayan, oh.
Oh, may laman pa.
Ano nga laman nito? Uy!
Yun! Ganda oh. Ganda oh.
Oo.
<laughs> Nagana si Paring Jess, ah. Yes! Meron na akong ano. Wow, may kasama pang...
Oh, jacket. Mo.
Sige. Oh. Headset, guys, oh. Dito lang yan sa tinambak nila. Ang galing.
Tingnan ko kung nagana pa. Gana pa eh.
Pero gumagamit ng ano.
Oh, bago pa, oh.
Gumagamit ng ay, face mask bago. Ang dami.
Christmas daw.
Christmas.
Oh, ang dami.
Ikaw Paring Jess.
Christmas na tayo eh.
Ito,
Oh, tignan mo yung jacket.
Pambata yan.
pwede ba yan?
Pambata.
Yeah. Tingnan natin ni tungkol na gana. Yung isa pang matagal ko na hinahanap eh.
Eh, jacket.
Yan.
Sabi ko.
Linisan na lang natin to sa bahay. Ayun, oh. Ganda oh, pag nag-edit tayo. Bago pa. Tapos meron pa siyang lagayan, no. Original na case. Marumi lang sa labas. Pero dito sa loob, okay pa to. Hindi naman nalalaglag o importante.
Papadala ko sa Pinas. No?
Oh.
Mga ano ng mga pamangkin.
Oo. Ito, balik natin to. Yan, balik lang namin yung hindi namin nakuha. Yun, yan po, ay nagpimili pa rin si Paring Jess, oh.
Mga bagong bag na kuha ko.
Kahapon. Marami, mga branded.
Marami.
Mga branded.
Oo, kinuha yung ano. May ano ito? Kita kami, bakla.
Ah.
Kinuha niya.
Ano?
Ito, sa'yo to ah.
Mga bago, hindi pa nagamit.
Ay, Mickey Mouse to. L. Sa'yo to? Oh, ayan oh. Adidas.
Mga sa wagwagan.
Original. Hmm. Yung iba nga, yung wagwagan naman talaga, yung ukay-ukay galing sa mga ganyan.
Ang dami.
Dito lang sa atin, talagang hindi pinapansin masyado, no? Yung mga ganito, tinatapon lang sa junk shop, kaya sa basurahan. Pero sa atin, binebenta pa yung mga yan, binawagwag. Kaya maraming ukay-ukay sa atin. Yung iba nga, galing pa sa ibang bansa eh. Yung ukay-ukay.
Single mga ano, Pumunta kayo doon?
Saan?
Yung singgang, sa Wagwagan doon?
Hindi pa. Ito, double seat oh.
Ganda niya, no?
Mamayang gabi.
Double seat. Ito, pang motor. Ganda nga, oh. Super dry. Jackpot. <laughs> Jackpot.
800 yan.
Oo nga eh. Dito, libre lang. Ah, ang dami na nakuha ni paring Jess oh.
Mga pambata.
Pang bata, pang ano daw yan, pang package.
Papackage natin.
Oo. Yan na, pinaplastic na.
Ito.
Yung pang bata. Ampaw.
Oo, mga may laman, oh.
Ha. Ayan.
Oo, doon ako gawa ng jacket pambata.
Oo. Oh, ang ganda oh.
Pambata.
Oo nga, original. Original. Ay, oo, original pre. Makikita mo sa tela pa lang oh. Oo, ang ganda oh, pang ano daw sa kanyang anak na babae.
Yan. Ganda.
Oo, ganda oh.
Bagong-bago.
Pang Baguio. <laughs> Sa atin, malamig lang sa atin, Baguio, Tagaytay, saka aircon. <laughs> Tuwang-tuwa si paring Jess oh.
Dito.
Naka isang plastic na siya na damit. Oo.
Puro pambata.
Ang bata no. Ayun, ganda pa oh.
May kapartner to dito. Yung kulay black.
Oo. Samahan muna natin si paring Jess. Mamaya mag-separate din tayo doon. Oh. Pre.
Bago yan.
Hindi mo kunin ito lakay? Hindi, bakit?
Dami na sa bahay.
Ay, naiuwi kang ganito? Ang daming bowl guys oh. <laughs> Ah. Buhusan lang yan mainit. Hugasan lang yan. Buhusan lang mainit tubig. Pwede na eh. Uwi natin to parang Jess no.
Tayo na ito eh.
Mangkok pala to guys. Bowl tayo ng bowl. Ano yan? Uy, may wallet. Ano yan?
Walang laman.
Walang laman. <laughs> Akala ko may laman. Wala pala. Lagayan no. So, sunod lakay ano. May challenge ako eh.
Ano? Challenge.
Yung ano ba? Kukuha ko ng malaking box.
Oo.
Tapos iipunan ng mga damit. Tsaka pwedeng ano dito.
Kahit ako, kukuha ko ng damit.
Oo.
Ay, ng bag. Ay, yung bag.
Box. Oo, yun.
Every linggo.
Sige.
Kasi dito sa Tambakan, parang ano din sa akin, mga second hand pero magaganda pa. Gaya yung mga nakuha natin, no?
Pagsahod.
Oo.
Para may pambili.
Oo.
<laughs>
Ikaw, Jess, parang Jess, pwede rin. Mag ano, ipon ka.
Sasama ko pag linggo.
Oo. Ito nga, yung mga ganyan, pwede nang i-package yan. Yan.
Sa akin.
Tingnan nga. Sakto ah.
<laughs> Hindi naman tapos.
Ayos, sasakto. Ayan, ayos.
Oh, medyas pre.
Ha?
Medyas. Yung sa easy buy lang ano yan, hangga't di mo napupuno, di nila kukunin.
Hindi yata kasi masisira yung pag di puno eh.
Tawagan mo lang. Sa kung siguro.
Oh. Hindi, kailangan punuin.
Hindi, halimbawa, ano ka muna ng box, nandun lang sa'yo, hangga't di pa puno.
Oh. Oh, pwede, pwede.
Oo, pwede.
Pwede. Basta box lang.
Kahit isang buwan, dalawang buwan.
Oo. Kahit pa 3 buwan yan.
Basta pag napuno, tsaka mo papakuha.
Isang taon eh.
Oo, yun. Kahit isang, oo, pwede yun, ganun. Yan. May balak din si parang Jess na mag-box ah. Lahat tayo may balak ah. <laughs> Siyempre, pamilyado tayo lahat eh.
Ako, ilang box na?
Nakailang box ka na?
Apat na ata.
Apat na. Tingnan sila kayo. Puro galing dito. Tambakan.
Oo.
O, karamihan. Ang galing. May mga ano pa siya. Mga kawali, yung mga nakakuha namin na mura. Yun, pinapackage. Ngayon, mag-separate naman tayo habang si paring Jess doon ay yun. Nagtutupi siya ng kanyang mga nakuha na damit. Dami po. Ngayon, mag-separate naman tayo ng plastic. Yung mga ganito lakay, okay lang. Ayan, separate tayo ng mga plastic. Yung mga ano lang pong separate na. Yung mga plastic bottle. Yan. Mga sa tubig. Separate lang tayo. Yung mga plastic bottle. Ayun, tapos meron tayo nakuha pa Adidas oh. Yan. Adidas na bag. Meron pang tag oh. Gumana na?
Gumana lahat.
Oh, ang galing ah. Ang galing nun ah. Napagana mo lahat yun, di ba?
Ha?
Kung yung mga nakukuha mo dito, grabe. Ito, ano kaya to? Uy, jacket oh.
Go, pila.
Pila oh. <laughs> Uy, may pila tayo. Second hand pero maganda oh. Style sportive. Italiano XL. Oh, tama-tama sa atin oh.
Bagong-bago ah.
Bagong-bago. Fila. Ayan. Patuloy pa rin kaming nagse-separate. Ito, kuha tayong guantes. Ayan. Para safe tayo. Ah, sa'yo. Ito sa'yo. Para mas maganda.
Ayan, marami na po tayong na-separate. Ayan, yung iba kay Lakay, yung iba sa atin. Ayan. Balik ulit tayo doon, kumuha lang tayo ng basket. Ah, Lakay. Kunin natin yung lagayin ni Lakay. Papuno na. Ayan.
Kahapon wala na.
Ito, wala bang laman to? Ah, wala. <laughs> Ayun. Kakatapos lang namin mag-separate.
Nagana na kaya yan?
Ito. Repo. Wala si Ryan.
Dami aircon, no?
Compressor pa.
Oh, ginto.
Ikot-ikot lang muna tayo bago umuwi.
Ito, kuha ka ng ginto.
Uy! Gold yan.
Ko alam eh. Tagal na dito eh.
Oh, di naman na, ano.
Tingnan ko nga.
Tingnan mo kung ano.
Ay, hindi.
Ito ah.
Hindi siya gold.
Mga bracelet, oh.
Tsaka hindi ganito ang gold, magaan.
Naga.
<laughs> No. <laughs> Mabigat ang gold.
Mga pampaswerte, oh, parang ito.
Kunin mo rin. Baka may malay mo mamaya gold.
Oh.
Sige, ganun mo nga. Yan mo.
May pangil ah.
Para makita na sa video.
May pangil.
Yan. Ayos.
Di kanyang paano sa ano. Baka pagkamalang bala.
Gold. <laughs> Tanim bala, no? Ayan.
Pasuot ko kay ano, yung Indonesian na.
Baka gold yan. <laughs> Nakita sila ng gold. Hindi lang alam kung fake o <laughs> legit na gold. <laughs> Ngayon po ay bili muna tayo ng merienda. Para magmerienda muna kami bago tayo umuwi. Yan, ala kay Brian. Para naman mapamerienda din natin si Lakay. Hugas muna tayo ng kamay. Dito po ay may hugasan talaga. Siyempre bago tayo humawak-hawak ng iba, ay maghugas muna tayo ng kamay. Kahit na nagguantes tayo. Iba pa rin yung lagi tayo naghuhugas ng kamay. Ayan.
Ngayon po nakabili na tayo ng ating merienda, tinapay. Sure ka, ayaw mo ng ano? Pukari? Ayaw mo? Ano kayo?
Oh, yun kung pwede.
Yeah. Pampili ka, ano yung kahit mo? Yan na.
Sese.
Yun. Merienda muna kami.
Kung pwede yan.
Lord bless food in Jesus name, amen. Yung alin? Pwede ba? <laughs> Ayos ah. Nakakuha na naman sila kaya.
Kung pwede.
Ngayon, merienda muna tayo.
Oh, yung nakuha mo? Oh.
Oo. Yung nakuha mo yun, yung binigay mo.
Ang ganda pala.
Tapos yung bulldozer doon, no? Inuurong nila yung karton.
Dami na.
Salamat kay Lakay ulit. Lagi na natin siya makakasama sa vlog pagka napunta tayo dito.
Tambak.
Oo.
Ang ganda pala to. Bagong bago.
Kita bibili ka sa Shopee, magkano sa Shopee ah?
Oo.
Magkano? 700 yan sa Shopee. Tsaka ito, Nikon pa. Ngayon po ay uwi na tayo sa dorm. Ito yung ating mga nakuha. Oh. Tapos si parang Jess, marami rin siya nakuha. Oh. Isang plastic na malaki. Yan. Susunod ulit. Next time ulit tayo pumunta dito. Ngayon po ay patanghali na rin. Tapos mamayang hapon ay may pasok pa kami ni parang Jess kaya mauna na po kaming uuwi. Si Lakay Brian nandun pa rin siya. Ngayon, medyo meron pang inaayos. 2 minutes? Hindi ba wala bang butas yan? Yan, tapos sila kayo nakakita pa siya ng rice cooker oh. <laughs> Bago tayo umuwi. Yun. Tara.
Oh, yung baon, yung unay.
Ayo, kukunin pala namin. Kalimutan. Nakalimutan natin yung ano, yung tawag dyan. Mangkok. Oh. Mahal to sa atin. Diyan sa grocery, mahal po ito. Kaya kukunin natin. Yan, uwi na po kami. Sabay-sabay na po pala kaming uwi.